Isang buwan na ako. Okay mga kabiyahe, bilis lang ng panahon. Isang buwan na pala ako on board. Salamat G sa lahat, lalong-lalo na sa bagong position ko ngayon. Kahit ako, di pa rin ako makapaniwala na mabilis lang pag-angat ng position ko. Iba talaga ang swerte pag pumasok na. Pero sa tingin ko, malaking bagay yung pagpupursigi, pagtsatsaga, pagtitiis at pagsisipag sa last contract ko na kahit pagbablog ay di ko na nagagawa masyado. Kaya ito ako ngayon, two A E na. Pero sa ibang company, third engineer ako. Nakaluwag-luwag na ako sa mga papeles na hawak ko nung three A E ako dito. <laughs> Sandamakmak kasi ang hawak mong papeles pag three A E ka dito. Kasama na ang computation ng noon report at E O M o end of the month. Tapos kukulitin ka pa ng mga machineries mo sa P M S.
Alam niyo mga biyahe, <clears throat> bumabalik yung mga alaala ko. <laughs> Ganyan na ganyan ako nung tersero ko mga biyahe. Laging busy, lagi lang kukompute. Anong kinukompute mo tayo?
Ah, ah, kinocompute ko kung ilan ba yung may in love na babae sa buhay ko.
Yeah, we just wanna have fun. Nagko-compute po siya ng noon niya mga kabiyahe. So nagko-compute siya ng noon. Uh, from, from midnight to noon siya. Kasi nakalis na kami ng Manila eh. So ganyan po ang tersero. Maybe one day, uh, ibablog ko yung ginagawa dito ng tersero para ready na kayo pag dito kayo nag-apply mga biyahe.
Anyway, ang work ko na lang ngayon ay i-make sure na may enough kaming fuel o R O B. Sa akin na kasi ang bunkering dito.
Yun yung inaantay ko bro. Yes, Chief. one two eight five. one two eight five, copy that. one two eight five. So may ullage na tayo mga biyahe. Tapos kukunin natin yung cubic meter dito sa fifty point six. Ang trim natin ay negative one point zero. Lagay ko lang dito. Mga biyahe, mag-automatic na yan, one four five metric ton. So yung sa B D N na specific gravity. So ito yung corrected. So yung formula niyan mga biyahe is current temperature minus fifteen times mo sa constant na zero zero six four. Tapos minus mo dun sa current na specific gravity. Makukuha mo tong point nine six. one hundred forty-five metric ton na, pero meron niyan dating laman na fourteen point nine one metric ton. So ima-minus mo dun sa one hundred forty-five point eight eight. So one three zero point nine seven metric ton yung nakarga ng mga biyahe.
Mag-estimate at computation ng fuel consumption at pag-request ng fuel. Kaya di pa rin mawawala ang computation. <laughs>
Tip ko lang din mga biyahe, gandaan nyo yung presentation nyo kay Hepe para mabilis lang yung usapan. Katulad kanina, pinakita ko lang siya, ito by H M M, ito yung charter namin, ito yung computation ng distance nila, at ito naman yung sarili kong computation base sa mga previous namin consumption. Tapos nakikita niya lang yung natira, R O B, tapos kung ilan yung prospect na i-orderin namin, Yan, nilagay ko na rin siya. Para pagtingin niya pa lang, uy, ah, okay. So, one hundred. Tapos siya magsasuggest kung magdadagdag siya ng plus two days, three days. Oh, depende kasi minsan nag-aangkorahe kami mga biyahe. Voyage now, Manila.
어.
So, R O B, six twenty. Now, Manila New Busan. This one from previous. I compute already. So, Manila, Busan, Busan, Manila.
어.
So, remaining sir, Busan will go back four three nine, three nine.
음, 때 부산 갔다가 부산 왔다가 갔다가 부산 arrival 하면은 어, four hundred 어, 부산 arrival
one zero four hundred thirty. Yeah, uh, arrival sir, negative already sir.
Okay mga biyahe, may mga chance na pwedeng magbago yung biyahe ng barko, lalo na pag chartered ito. Kaya sa point na to, nag-recompute ulit ako ng estimated na consumption namin para malaman ang R O B at para malaman kung saan kami magbabunker or magre-refuel.
I cannot sailing sir. No more.
어.
So yun ang mga biyahe tip ko ah. Gandaan nyo lang yung presentation para madali maintindihan ni Hepe, lalo ng mga Koreano. Then boom. Saglit lang kami, mga wala pang thirty minutes yata. Nagets niya naman yung computation ko. So, ah, thank you Lord. Sana magtagal pa ako dito. <laughs> Ah, sana tumagal ako sa ugali nila mga biyahe.
Konti pa lang mga maintenance na nagawa ko, lalo na sa generator. Bago pa lang kasi at malayo pa sa mga due ng R H o running hours. Kaya tulong-tulong muna sa mga ibang P M S nila o basic na maintenance sa barko. So paano ba yan mga kabiyahe? Tuloy lang sa pangarap ha. Maaaring natagalan tayo pero kung may goal ka, magkikita-kita pa rin tayo sa dulo. Sana makaakto ka na rin, makasampa at ma-promote. See you sa next biyahe. Okay, comparison tayo sa work ko ng three A E at ngayong two A E na ako, base sa handover.